5 blue ternate. And then, malunggay. Moringa. Let's put this moringa. Sambong leaves. Kuha tayo ng sambong leaves. Gawin natin tea. Ano yung kinuha ko? 4, 4. Gawin natin 5. 5 pieces of sambong leaves. Ayan ang sambong leaves. Kuha tayo ng kamote tops. Ayan, kamote tops. Pwede natin kainin to eh. Siyempre, makakain naman talaga ito. Kamote tops. Ayan, kompleto na. Kamote tops. Meron tayong sambong. Meron tayong blue ternate. Ayan, blue ternate. Kapipitas lang. At ang ating mahiwagang malunggay. Okay, yan ang gagamitin natin ngayon. Gawa tayo ng tea para sa ating healthy lifestyle. Ito na. Ilalaga na natin to. Pagsama-samahin lang natin dito sa kettle. Yung limang sambong. Gawin natin tea. And then, lagyan natin ang talbos, ang kamote. Ayan, lagyan natin yan dyan. And then, yung 1, 2, 3, 4, 5 blue ternate. Lagyan natin dyan. Sama-samahin na natin. Sama-samahin natin lahat. And then, yung muling malunggay. Lagyan na natin yan sama-sama. Gawin natin tea. Ayan. Ito na. Tapos, lagyan natin ng ano, mineral water. Lagay natin. Ayan. 21 days kung iinumin yan. Try natin yan. Para sa ating healthy lifestyle. And then, let's add 1 glass of water. Mineral water yung nilagay ko para ayan. Lagyan natin dalawa na lang na ganito. Yung tubig. Ito. Pangalawang baso. Ayan. Inumin natin yung ito. 21 days. Ayon sa aking napakinggan, napanood. Sige. Para sa ating kalusugan. Ayan na. Kuluan na natin yan. Hintayin natin kasaklo.
Antayin natin yung kumulo. Ayan na, kumulo na ang ating pinapakuluang tea. Ayan. Takpan muna natin. So, ito na ang ating tea na ginawa. Oh. Buhos lang natin dyan. Ganyan karami. Para siyang kulay blue kasi yung ano, kulay ng blue turnip. Kasi blue yung blue turnip. Sarap niyan. Pwede nyo haluan yan ng ano, muscovado. Ayan, ganyan. Depende sa inyo. Pero sa akin, ganyan lang. Wala na halo. Maganda to inumin everyday. Wala ka pang almusal. Ito lang yung inumin mo. Mainit. Or kahit na sa gabi, umiinom. Sabagay, umiinom kasi naman ako ng tea sa gabi o mainit lang na tubig sa gabi. Nakakaganda ng skin yan. Nakakayang ng katawan. <laughs> Yan. 40 plus na ako pero oh. Inumin na natin to. Pala eh. Kahit huwag nang haluan ng kahit ano, sugar, huwag na. Pure lang na ganito, tea. Sarap. Wala na, naubos ko na. Kunti na lang. Naubos ko. Naubos ko na ang ating tea.